Hangin na, guys. Pangit, oh. Dragon. Ay, malunggay. Ay, kumakain talaga ng malunggay. Alam na, gamot yung malunggay. Wala na. Saan dulo?
Live ka ba?
Ha?
Live ka?
Ang live, wala mang load. Ano lang to?
Ah, nag-video ka lang?
Oo. Ano talaga?
Sa kanan pala. Oh, hindi naman.
Rides lang, guys. Guys, dyan yung ano. Tapos sa tapat niya, nandyan yung Terio. Tahimik yung ano, ng village na yun, ah.
Oh, naman. Ito na naman.
Adriatico. Oo.
Alam nyo guys, sinadya na namin gumala ngayon. Mapapaulan kami. Wala namang ulan. Dagom man. Pambihira. Pinalot ko na nga yung cellphone ko ng ano, pamaabutan kami ng ulan. Wala man na hinunulan. Pambihira. Lapit na kami sa bahay. Wala pang ulan. <laughs> Gusto ko nang umulan, nang umulan.
Nagdandahan nga lang. Nagdandahan nga lang ako takbo para maulan.
Yan ang hirap.
<laughs>
Yan ang hirap guys. Bumili talaga ako nito guys. Bumili ako nito para sa ulan talaga ito. Para pag nagbibideo ako. Wala na binili ko to guys. Pag gusto kong mag-video, wala bang ulan. Pambihira. Pag wala naman ako sa mood, ulan na naman. Pag nasa bahay ako, saan ako magbibideo? Sa taas. Puho na lang taas. Kasawa. Gusto ko dito ba, highway ba, habang umuulan? Wala man. <laughs> Wala mang ulan. Umulan siya na. <laughs> Pero kapag hindi ako nagdala ng ano, ganito, pambalot sa cellphone, uulan. O, di mabasa ang cellphone ko. Yun nga, nagdala na ako kasi, yun nga, kanina kasi umambon-ambon na. Parang tumigil. Paalam na ala, may dala si Tamara ng pambalot. Pang depensa, kaya hindi tayo uulan. Mamaya na pag-uwi niya sa bahay. Pambihira. So, pauwi na kami guys. So, malapit na kami sa ano namin, sa kuweba. Wala talagang ulang maganap. Yung mag-live ako mamaya. Para ulan ng ulan, ulan. Sinong di magagawa sa ulan? Hindi.
Wala na guys, nakauwi na lang kami guys. Wala talagang ulang mangyayari.